Guys, at ako'y dito sa Raffles Papa, Ortigas pala po. Ako'y uwi na ng Naic ngayong umaga. Magandang umaga sa lahat. At sa aking paglalakbay, magandang gabay ako ni Lord. Mga OFW natin dyan sa ibang bansa, kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti kong kalagayan. Nagbabike ako. Ayan po. Traffic. Uy! Ayan po. Nakasalubong ko yung ka-office sa aking trabaho na. Yan, hindi pa matraffic po. Good morning, good morning po sa lahat. Travel tayo ng Naic to Ortigas. Ah, Ortigas to Naic po pala. Ayan. Marami po. Next video po. Thank you, thank you po for watching. Maraming salamat.